Mga siraulo talaga kayo eh.
Bakit ya?
Eh bakit pre?
Tangina, ayos tingin niya.
Inano ka ba?
Bakit?
Bakit? Lugogo.
Baka pukulungitan ba to? Aray ko ah.
Tangina mo, gangster ka ba?
Bakit ya? Lang, papakilala ko muna sa O G ko.
Tangina may O G ka ba? Bakit ka? Kailan naman nabuo yan?
Siyempre, ako yung founder. Ako yung founder eh.
Kay founder?
Oo.
Kailan niya binuo yan?
Ngayon ngayon lang. G!
Ilan na ba member mo yan?
Ah, kasi G! Oo, gago nga yung G, makulit nga yung G.
Tangina to mga kabataan na to. Maangas ba kayo mga kabataan kayo? Ha?
Yeah, wag, wag ka <laughs> Boss.
Ha? Bo- boss.
Burger sa akin. Nay!
Labog ka! Oy man! Tangina, hindi nyo man na sinarado tong gate? Mga siraulo talaga kayo eh.
Bakit ya?
Eh bakit pre?
Tangina, ayos tingin niya.
Inano ka ba?
Bakit?
Bakit?
Baka pukulungitan ba to?
Lugogo.
Aray ko ah.
Tangina mo, gangster ka ba?
Bakit ya?
Lo.
Tangina na. Ay, ah, yati, kikilalanin mo yung titignan mo ya ha.
Taga saan ka ba? Anong ano mo?
Bakit di mo kilala?
Ba't inano ka ba?
S T P to.
Ano S T P?
Sumpakan tayo pre. Tara pre, sumpakan tayo pre. Baka pwede ka.
Tangina mo, twenty twenty-five na gangster ka pa rin. Magsasarado na ako ng gate eh. Anong angas tingin?
No, ano yung ko? Ano yung angas mo? Tangina, ang angas makatingin eh.
Lo.
Kala mo,
Uy, gago ka nga tumura dyan.
kala mo may tira eh. Bakit?
Lalangawin yan dyan oh.
Bakit?
Lo, tangina mo, angas to.
Tangina, kung may sasabihin hindi na uso yung gangster ya. Pinapauso namin ngayon. Baka pwede mo, baka pwede ka sumali sa amin ya.
S T P ang puta, ngayon ko lang narinig yan ah.
Oo ya.
Gogo.
Yeah. Actually, bago pa lang yung gang namin eh. Eh wala pa kaming gaanong kaaway. Naghahanap na kami ng kaaway. Tara. Pa
Gago, ayusin mo yung buhay mo, hindi ganyan, nagagangster ka.
Pakialam mo.
Tangina mo, twenty twenty-five na oh.
Papaiksin, papaikliin ko yung mundo ko.
Lo.
Papasikipin ko yung mundo ko, pre. But, ano naman sa'yo?
Bitawan mo yung bato, kukutongan kita. Lo.
Kaya mo, papalag eh.
Tangina mo, kukutongan kita eh.
Ano mo, kutongan mo. Sige, kutongan mo.
Hmm.
Pangina mo ka, pag nalaman niya ni Papa.
Gago ang puta.
Kutongan kayo ng Papa ko.
O yan, tapos magtatawag ka sa papa mo.
Wala ka pala eh. Suntukan kayo ng Papa ko.